Welcome to my house, play that music too loud. I wanna make up right now, now, now. Equal crazy. Se acabó. Follow me left to right. I can feel you over here, I can feel you over here. Here without you, baby. I'll dance, dance, dance with my hands, hands, hands. Tu penses à moi, c'est très bien. C'est dans la poche, ma We going on vacation, so where you wanna go?
Yun mga kasimaragat, na ito na kami sa spot na papamiwasan namin. Dalawang bangka kami mga kasimaragat. Padating lang namin mga kasimaragat. Bago sa lahat ay manalangin muna tayo sa ating Pong Lord. Salamat sa panahon na binigay mo sa amin. Sana hanggang pag-uwi namin ganito ang panahon na binigay mo sa amin. Lantap. Ilay mo sa kahamakan at sa karamdaman dito sa laot at pati aming pamilya. At sana jackpot kami, Lord. Thank you, thank you sa grasya na binigay mo sa amin araw-araw. Salamat, Lord. Habaan mo po aming buhay. Huli tayo mga kasimaragat. Tama ng pain. Bye lang mga kasimaragat. Yun mga kasimaragat. Ano na? Hapon na. Medyo na. Mag-iilaw na ako mga kasimaragat. Ilaw na. Buksan ko na yung battery. Ilaw na mga kasimaragat. Ayan. Hindi na. Ayan. Itong isa, pati itong isa, ilawan ko na rin. Ayan mga kasimaragat. May ilaw na rin. Yun. Sana jackpot mga kasimaragat. Sana. Yun mga kasimaragat, nakahuli na akong maya oh. Laking maya mga kasimaragat oh. Thank you Lord. Thank you, thank you. Time check mga kasimaragat. Time check mga kasimaragat, alas otso trenta, alas siyete trenta y dos na, nakatatlong isda na ako mga kasimaragat. Ayun. Nakatatlong isda na ako mga kasimaragat. Kita ko sa inyo.
Tatlong isda na mga simragat, tatlo yan. Yan, tatlo. Tatlo mga simragat. Thank you Lord. Thank you, thank you. Nakatatlo na. Aga pa. Thank you. Time check mga simragat, alas nuwebe treinta y tres na po. Walang pain mga simragat. Walang pain, walang pain, lumutang. Ay, nakahuli lang tatlong maya mga simragat. Walang pain. Tulog mga kasama ko mga simragat. Walang pain. Walang pain mga simragat. Sana nga paglubog ng buwan ay magkapain na. May buwan pa kasi mga simragat. May buwan pa. Napagka ano magkapain. Walang pain. Alright mga simragat. Lulubog yan mga alas diyes. Time check mga simragat, alas onse na. Ngayon lang nasundan no. Pare nakahuli. Ngayon lang nasundan mga simragat. Pang apat ng bas, ano, sana maya ang huli. Siniba din yung kanina nga akin, kaso lang hindi tinamaan. Maya mga simragat, laki oh. Ah, laking maya. Laki mga simragat maya. Nakakatuwa. Dalawang na sibad pare.
Ano?
Ha?
Ang laki Pwede pala.
Ha? Ba, basa yung tulaog.
Ang sakit ko.
Hindi, hindi. Bas tulaog mo yan. Yung, di, hilahin mo. Sa iyong tulaog yan dati. Ba, oh, wala oh, wala oh. Oh.
Akin pala, akin.
Ha?
Akin.
Yung nalagot.
Patanggi, patangkad ko.
Ah. Kala ko eh. Ano ay. Thank you Lord. Nakaapat na maya na. Nakaapat na maya, maya ng malalaki. Thank you, thank you.
Ah, lumod, lumod tayo.
Lumod na lumod.
Lord, thank you. Alas dose kuwarenta y dos na po mga kasimdagat.
Daragat.
Ayan, nakadali na naman. Alas dose kuwarenta y dos na. Ayan lang, nakadali na naman. Yan naman ay Maya. Yes. Maya mga kasimdagat. Laking Maya. Thank you Lord. Thank you, thank you. Lalaki Maya. Thank you. Nakapitong isda na kami. Nakapitong isda na kami mga si mga kasimdagat. Nakadali pa akong pusit. Thank you. Morning mga kasimdagat. Uwi na. Hindi na kami nakahuli mga kasimdagat. Sobrang lakas ng silig. Ah. Grabe silig. Ano mga kasimdagat? Ah, aray ba? Aray ba ang silig mga kasimdagat? Ah. Kaya ay uwi na. Taas mga kasimdagat. Wala. Grabe silig dito. Ayan. Wala ang huli namin mga kasimdagat. Pitong piraso. Maya. Hanggang dito na lang mga kasimdagat. Next time uli. Isang adventure. Mga kasimdagat. Dito na lang. MELVIN Seamandaragat Vlog. I love you all.